Baklas tayo ng karburador ng Bajaj CT 125 no mga idol, ayan. Problema nito is namamatay. So, tiningnan natin yung ano niya, yung mga kit niya. Daanan ng hangin saka yung daanan ng gasolina. So yung daanan ng gasolina niya walang problema. Walang bara. Yung problema natin is yung daanan ng hangin. So barado siya mga idol, no? Barado yung loob niya. So mahirapan tayo dito kapag ito na yung problema. So ang gagawin natin, nagpakulo muna ako ng tubig na mainit doon. Pag makulo na yon, ilalagay natin to sa tubig na mainit para lumambot yung dumi sa loob para lumabas siya. Pero ito hindi na natin isali. Yung papakuluan lang natin sa tubig is itong jettings niya. Itong umaandar siya kaso mamamatay din. Kasi nga hindi siya makasupply ng hangin. Kaya pala yung spark plug niya is naka rich mixture kasi hindi makadaan yung hangin. So ayun, kumukulo na. Ilalagay natin tong jettings ng ano, carburetor. So mga 10 minutes o kaya 30 minutes. So ayan mo. So antayin natin mga 30 minutes para lumambot yung dumi sa loob, para matanggal. So antayin lang natin na mga 10-15 minutes no mga idol, bago natin kunin yung ano doon. So after 30 minutes no, kunin natin yung pinakulo natin na. So ito na sila oh. Yan. So ito na yung pinakuluan natin na carburetor kit. So yan, maliwanag na yung daan niya. So dito sa hangin. So ayun, may butas na rin. Makikita na rin natin yung butas ng daanan ng hangin. So balik na natin mga idol, no. Nalagay na natin doon, no? Tapos na natin ilagay. Higpitan na lang natin.
Pag barado talaga yung ano, yung jettings niya, hirap talaga paandarin. So ngayon, test natin kung okay na ba siya. So ayan o, umandar na siya. Angat lang natin yung minor. So ulit, test natin ulit. So okay na siya no, mga idol no. So test natin ulit, pangatlo. So ayan, okay na. Semi backfire siya. So higpitan na natin dol no, hindi pa ito nahigpit. Oh, ayan mga dol no, okay na. So yun lang yung diskarte ko, basta barado yung jettings ng ano niya, ng air and fuel mixture. Yung ginagawa ko, pinapakuluan ko sa mainit na tubig para matanggal yung mga dumi-dumi niya. So try nyo yan sa carburetor type nyo kapag barado yung karburador ng motor nyo. Pakuluan mo lang yung jettings niya. Yung dito lang tayo.